Hoy, 2,000! Ano?
Habang tinatahak nga pala namin ang daan papuntang Calauag, Quezon, may nadaanan tayong aksidente. Kaya naman tara, tingnan natin kung anong nangyari.
Anong oras kaya na-aksidente kagabi yan?
Alas 12 ng gabi. Aksidente. Kawawa naman.
Ay, ito maganda oh.
Dito nga pala may nadaanan kami dilis, nasa tabi lang.
Cooler.
Boss, yung aming ano,
Ay, hulog na hulog ah. Kawawa naman.
Gilid mo natin kuti. Karga na. Hoy! Boss, pakuha na namin dalawa.
Boss, Maynila.
Oh, ito na. Oh, ito na ito.
Galing sa
Yan yung double driver, yung driver talaga na naka-aksidente, nawawala nga. Iniwan siya.
Ah, iniwan
Ay, boy naman. Wala na po na disgrasya tao.
Ayun, Ang daming karga dyan. Oo.
Ibig sabihin po, pa Maynila sila, ano?
Oo, na itong huli yan eh.
Lalim ng
Ay, nung uno. Uy. Mga chismoso.
Tamban.
Huli daw yan lahat, oh.
Hoy! Hoy, 2,000! Ano, ayaw!
Lagay, lagay, lagay. Ako yung mamadali.
Para sa boss, walang bawas. Hindi na kami, no?
Ano yun? Ano yun?
Wala, kuha.
Ah.
Tamban ang tira.